Ayan na yung printer natin. Halagang seven six ninety N T dollars. Ayan. Yan o, print, copy, scan, fax. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video at nandito pala tayo ngayon sa Tayen mga Kanoypi. Bali, samahan nyo ako ngayon at bibili tayo ng printer para magamit ng anak ko at syempre business na rin sa Pilipinas yon, di ba? So tara, punta tayo doon sa tindahan na pagbibilan natin ng printer. At bibit-bitin na lang natin na pauwi sa Pilipinas yon. Hindi ko na ilalagay sa box mga Kanoypi kasi baka masira nga yung ano, yung salamin niya at yung header niya. Bali, salamat nga pala kay Kabisyo, trip ni Kabisyo, kasi binigyan niya ako ng idea na hindi ko na lang daw ilalagay sa box, baka masira daw mga Kanoypi. At gusto ko na rin na magpasalamat kay Ate Sherilyn Retoma na nagbibigay sa akin ng part time. Ayun mga Kanoypi, at nandito tayo ngayon sa part time natin. Bali, maglilinis tayo ng mga tsinelas ngayon. At nandito yung mga tsinelas. Ayan. Tapos nandun yung natapos ko na. Bali, April nine ngayong araw na to. At part time tayo para makapag-ipon pambili ng printer mga Kanoypi. Kailangan niya ng anak ko para sa pag-aaral niya sa Pilipinas, di ba? Bago tayo umuwi, pabili tayo ng ganun. Kaya part-time, part-time muna tayo. Ayun, what's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi at nandito tayo ngayon sa part-time natin para makaipon tayo ng pambili ng printer mga Kanoypi. So ito yung part-time ko ngayon. Nagbabox ako ng bike. Ayan. Bali, pangalawa na tong box na to na binabox ko ngayon, araw na to mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa'yo ate, at kung hindi dahil sa'yo, hindi ko mabibili itong printer na to. At dahil sa pagpa-part-time ko sa'yo, makakabili na ako ng printer para sa aking anak at para sa magiging business na rin sa Pilipinas. Dagdag income na rin yon mga Kanoypi. So thank you so much ate Sherilyn. At napakabait mo talaga. So tara mga Kanoypi, punta tayo ngayon sa ano, sa tindahan na yon para bilhin na yung printer kasi Malapit na tayong umuwi. At ilang days na lang din na natitira natin dito sa bansang Taiwan. At abang-abang lang sa mga susunod pa ng mga video vlog ko dito sa bansang Taiwan. At siguro, doon na lang tayo sa Pilipinas na mag-shoutout sa inyong lahat, sa mga nagpapa-shoutout. Pasensya muna mga Kanoypi dahil busy. At alam nyo naman, di ba? Kailangan mag-ayos ng mga gamit at pag hindi naman ako busy, nagsha-shoutout naman ako sa inyong lahat. Babawi na lang ako pagdating ko sa Pilipinas. Sigurado yan mga Kanoypi. Kasi ito na yung trabaho natin sa Pilipinas, yung pagbablog. At sana makaano tayo ng kunting business para ano, may income pa rin tayo. Hindi lang itong pagbablog. Di ba mga Kanoypi? Thank you so much sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi at sa mga bago pang nanonood sa aking YouTube channel na NOYPI VLOG. At tara, punta na tayo. Malapit lang yon mga Kanoypi na tindahan dito. Kung alam nyo yung K F C sa kabila niya, andun yung pupunta nating tindahan. So let's go! Papakita ko sa inyo mamaya yon kung ano yung
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball.
sarado pa sila. Hindi ko alam kung anong oras sila magbubukas. At antayin ko na lang. Anong oras pa lang naman? Alas diyes ng umaga. Baka alas onse yan eh. Kasi yung trese dito sa tabi ng McDonald's, alas onse pa sila nagbubukas. Kaya antayin muna natin sila na magbukas mga Kanoypi. Isang oras siguro tayo maghahantay dito. <laughs> Pero all goods lang, wala naman na tayong trabaho. Di ba? Wala na tayong trabaho hanggang pag-uwi natin. So, ayos lang na magantay tayo dito. So yan mga Kanoypi, at bukas na yung tindahan dito. At pasok na tayo para mabili na natin yung ano, yung printer na yon. Para makauwi na rin tayo. Mahirap kasi mag mag-stay dito sa labas ng matagal. Ayan.
Q R code muna tayo mga kanoypi. Ayan. Bali walang display yung ano, yung printer na bibili natin dito. Ito yung presyo niya. seven six ninety. Sa Pilipinas to yung presyo niya nasa seventeen thousand pesos yun mga kanoypi. Yan, L fifty-two ninety. Kumpleto na kasi to. May Xerox na. May scanner na rin. May fax. Pwede kang mag-fax dyan. At ano, pwede mong gamitin ng wifi. Sa cellphone lang mga kanoypi, pwede ka na. At pwede ka na rin mag-kuwan dito, mag-ano ng picture. Magandang klase to. Epson brand mga kanoypi. So kinuha na niya yung ano, yung printer mga kanoypi. At may uwi na rin natin ngayon, di ba? Bali i-hand carry ko na lang yun para hindi masira. Ayun na siya.
如果你不会不会操作，或是说你真的设定还是开不了，
这样子的话，再跟你收五六九零。
Ito, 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 ito.
包装 帮我保留好，发票带回来。
So magbabayad na tayo mga kanoypi. Ayan na yung printer natin. Halagang seven six ninety N T dollars. Ayan. Yan o. Print, copy, scan, fax, wifi, internet.
还有五六九零，哎，还有一百块。
Ay po koma. Ah, pasensya. Kulang pala yung nabigay natin na pera. So ito. Hand carry na lang natin. Hindi naman na siya masyadong mabigat eh. Kaysa ilalagay. Kaysa ilalagay ko dun sa balikbayan box. Sabi ni Kabisyo, baka masira daw yung header niya dun sa loob at mabasag yung salamin. Eh yung warranty niya dito lang sa Taiwan. Sa Pilipinas wala. So ayos na. Hindi pa naman nabuksan to eh. Ayan o. Selyado pa talaga mga kanoypi. Ayan. May pang-business na tayo sa Pilipinas at may magagamit na rin yung anak ko, diba? Para sa pag-aaral niya. Kasi sa Pilipinas hindi na natin mabibili ito eh. Kaya bago ako umuwi, bumili na ako dito.
So sana pwede dun sa likod ni Kwan, yung bike na ginagamit natin. So yan mga Kanoypi, bit-bit na natin siya. Sana pwede dun sa bike natin.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into
Secured yung ano, yung printer natin, baka lumuwag yung tali o kaya mag-loose yung ano niya. Syempre mas maganda secured, di ba? Titipan ko lang mga Kanoypi. Secured na to kasi nilagyan ko pa siya ng tape na paikot. Ayan. Pwede na tayong umuwi. Di na mahuhulog yan. Ayan mga Kanoypi, dala na natin. Nandyan oh. Mabagal lang tayo para ano, hindi matagtag, di ba? For secured yung printer natin na bago. <laughs> Lakas pa ng hangin. Ang init pa. <laughs> Pero mas mainit sa Pilipinas. So ito na mga Kanoypi yung binili natin kaninang printer. At i-unbox muna natin. Titignan muna natin kung wala siyang sira. At kung wala, ibabalik din natin agad sa kanyang box. Kasi hindi ko po pwedeng paganahin to kasi uh, pag nilagay natin yung ink niya, baka matapon mga Kanoypi. Diba? Mas maigi doon na lang sa Pilipinas na ilagay yung ink. Basta titignan lang natin kung wala siyang sira talaga. Wala siyang damage dito sa kanyang body. So buksan muna natin siya. At ngayon pa lang natin bubuksan. Nakasealed pa yan. <laughs> Unboxing mga kanoypi. Itong binili nating Epson na L fifty-two ninety. Yung kanyang brand. At ito yung mga kailangan niya. Ito yung siguro yung manual, tapos yung C D na gagamitin. Yan muna siya. At paano kaya to? Ayan, tanggalin muna natin yung styro dito sa gilid-gilid. So sana tama yung ginagawa natin na pagbuhat sa kanya. Ano, nahulog yung ink nasa loob. Ayan. Bali, nandito yung kanyang ink na apat. Ayan. Sa Pinas na natin ito ilalagay. At nandito yung mga kable. Ito. Para sa wifi. At nandito rin yung power socket niya. Saksakan mga kanoypi. At wala nang laman tong box na to. Yan muna. At titignan muna natin tong ano, yung printer. Ayan. Ang ganda mga kanoypi. Grabe, maliit lang pala siya. Pero ang pinakagusto ko dito kasi pwedeng gamitin sa wifi mga kanoypi. Ah, gamitin mo lang yung cellphone, pwede ka nang mag-print ng mga picture nyo ng pamilya, di ba? At ito na rin, isa pa yung gusto ko dito na pwedeng mag-Xerox mga kanoypi. Ah, dagdag income pa sa Pilipinas yon. Kaya bumili ako ng ganito at magagamit din ng aking anak sa kanyang pag-aaral. So, titignan ko lang kung walang damage. Ayan, wala naman mga kanoypi. Dito, buksan lang natin kasi may salamin to eh. Kailangan makita natin kung walang damage yung salamin niya. Mahirap na. Uh, yung warranty niya dito lang sa Taiwan. So, i-check muna natin bago ilagay sa box. Sa kanyang box mga kanoypi. Ayan. Tignan nyo mga kanoypi oh. Yan. <laughs> First time ko lang magkaganito mga kanoypi. Ayan. Bali, shoutout nga pala kay Kabisyo, kay Trip ni Kabisyo. Kasi balak ko sanang ilagay sa balikbayan box to mga kanoypi, kaso lang sabi niya sa akin, bro, wag mo nang ilagay sa balikbayan box kasi baka masira at baka mabasag daw tong salamin niya mga kanoypi. At yung header niya dito sa loob, yung nagpiprint, baka masira daw kasi maalog-alog sa balikbayan box. Eh hindi naman natin alam na kung ano yung Gano'n nila bubuhatin yung balikbayan box natin, di ba? Minsan binabato-bato na lang. So, salamat sa'yo bro. At susundin ko yung tips na binigay mo sa akin, sinabi mo sa akin. At iha-hand carry ko na lang tong printer na to. Kasi nag-search ako sa Lazada sa Pilipinas, mga Kanoypi. Yung halagang halaga nitong printer na to sa Pilipinas, sixteen thousand. Abot-abot ng seventeen thousand mga Kanoypi sa peso. E dito sa Taiwan, uh, seven six ninety yung presyo niya. So parang mas mas mura dito kasi nandito pa naman ako eh. At i-convert mo siya, mas mataas pa rin dun sa Pilipinas yung presyo. Pag dito kasi bumili, mura mga Kanoypi kasi hindi mo na kailangan i-convert kasi nandito pa ako nagtatrabaho, di ba? So, ayun. Maganda naman at nakita ko naman na wala na siyang, wala namang sira at maayos. So, ilalagay na natin sa plastic at ilalagay ko na sa box para ano. Babalutin ko pa yung box ng bubble wrap siguro. Tapos lalagyan ko ng sticker na fragile. Diba? For safety mga Kanoypi. So, mayroon tong mga butas dito, yung hawakan niya. Lalagyan ko na lang tape mga Kanoypi. Baka may mailagay pa sila dyan sa loob. Mahirap na, di ba? Mas maigi na lang yung secured. At hihiramin ko na lang yung kwan, yung nandyan sa warehouse na pantali. Para may hawakan pa rin ako. Magkabilaan to eh, may butas eh. Kaya ayaw ko namang malagyan ng kahit ano dito sa loob niya. Doon tayo sa secured. Diba? Maayos na. Kahit papaano, nagkaroon na tayo ng printer, di ba mga Kanoypi? Dahil yan sa sipag natin na mag part time kay Ate Sherilyn.
So, thank you so much mga Kanoypi. So, ayun mga Kanoypi, tapos na naman yung isang araw natin at maraming maraming salamat kasi sinamahan nyo na naman ako na pumunta kanina sa Tayen para bumili nga ng printer. At thank you so much sa lahat ng suporta nyo sa akin. Ilang days na lang tayo mga Kanoypi. Welcome Philippines! <laughs> So, sana suportahan nyo pa rin ako at huwag kayong magsawa na manood sa aking mga video dito sa bansang Taiwan. Lalong-lalo na sa mga gagawin nating video vlog sa Pilipinas mga Kanoypi. At ayun nga, bali sa Pilipinas na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat. At pasensya muna kung hindi ko kayo ma-shoutout at babawi na lang ako sa inyo sa Pilipinas mga Kanoypi. Promise ko sa inyo yan na sa mga solid Kanoypi. At dito ko muna tatapusin ang video vlog mga Kanoypi. Maraming maraming salamat at kita-kita na naman tayo next vlog. I love you all and stay safe. Huwag kalimutan. Peace out!